Hello mga mare, magandang umaga. So eto na nga at nagsaing na nga ako para babaunin ng mga bata sa eskwela. Tapos sinalang ko na nga itong kawali pagkatapos ko nagsaing dahil isasangag ko naman itong kanin para almusal nila. Bale alas singko na nga ito ng umaga dahil maaga daw silang pinapapasok ngayon, sabi ng teacher nila. Itong sinangag ko ng kanin mga mare ay kagabi pa ito. Kaya sinangag ko kay para almusal ng mga bata. Tapos ito nga ang ulamin nilang itlog, ito yung uulamin nila para sa pananghalian. Limang itlog nga itong binili ko dyan para kahit papano ay marami, marami naman. Habang niluluto ko nga itong itlog mga mare ay pinakain ko na muna itong mga bata para almusal. Ang ulam nga nila dyan mga mare ay sardinas. Tapos ito, sinalang ko na nga itong kawali, nilagyan ko ng mantika. Tsaka ko na din nilagay itong itlog. Bale, prito nga lang ang luto nito mga mare. Siyempre, wala nang iba. Search. Pag nga nilaga nga itong itlog mga mare, hindi nila nauubos dahil ayaw daw nila. At nang naluto na nga itong itlog mga mare, ay ihahanda ko na nga itong babaunin nilang pagkain. Bale yan, ito nga ang maliit nito dito sa dalawa kong pamangkin dahil konti lang naman ang kinakain nila. At ito na nga, alis na nga itong mga bata, papasok na sila sa eskwela. Yan pala yung P E nila mga mare. Hindi ko pa nga yan napatahi dahil malaki sa kanila yan mga mare. Kaya ayan, tinahi ko na muna sa gilid. Hindi ko pa nga yan napatahi mga mare kasi nga gawa ng, syempre wala pa tayong budget yan. Tapos ito na nga, pagkalis nga ng mga bata, ay umpisahan ko naman din itong gawain sa bahay. Araw-araw nga mga mare, ganyan yung kalat dito sa bahay. Umalis na rin pala ang mister ko papunta sa trabaho, kaya ako na lang mag-isa ang naiiwan. Yung panganay ko naman may practice silang sayaw, kaya napaaga din ang, ang pasok niya. Yan palang box na nakikita niyo sa ibaba, yan pala yung lagayan nila ng uniform. Diyan ko na nga nilalagay, iniwalay ka na nga dun sa, sa damitan nila kasi nga pag oras nga kumukuha sila ng mga damit nilang pambahay o pang-alis ay nalulukot. Kaya inihiwalay ko yan. At ito nga, dito na nga ako sa higaan namin. Ito, dito kami sa double deck nahiga, kaming dalawa ng partner ko. Tapos huwag nyo na nga pansinin dyan yung nakasabit ng mga brief dahil mamaya din pagkatapos ko ay tatanggalin ko rin yan.
Ito nga, pinagtatanggal ko na nga yung foam dyan mga mare. Ang foam nga namin dito sa double deck ay tagpi-tagpi lang. Gawa ng itong mga foam mga mare ay galing sa trabaho ng partner ko. Pinagkukuha nga lang niya yung pinagtatabas nilang foam doon para kahit papano ay may higaan. Hindi nga tayo makabili ng foam mga mare. Gawa nga ng ito nga kulang ang ating budget. Pero oras na magkapera ako ay magbibili talaga ako ng foam na malakihan. Bale ito din nga mga foam kung malalaki mga mare ay binili ito ng partner ko doon sa kaibigan niya. Bale mura nga lang ito mga mare kaya nabili niya. At pagkatapos ko nga dyan sa taas mga mare, eh dito naman ako sa baba. Dito ko nga lang din sa taas pinaglalagay itong mga higaan nila dito sa baba kasi nga wala naman ibang paglalagyan. At saka para yung space din naman kasi mga mare. Kaya dyan ko na lang nilagay. Wala palang kwarto itong inupahan namin bahay mga mare. Diretso lang siyang ganyan. Kaya kami to, siksikan kami dito sa higaan namin. Kaya pinagtsatsagaan nga namin ito kahit walang kwarto kasi nga mura lang ito mga mare. Pwede na kaysa naman wala kang matirahan. At saka isa pa, kung kaya mo naman magtiyaga sa ganito ay pagtiyagaan na din natin, di ba? Binalisan ko na nga muna dyan yung sahig mga mare para matanggal ang alikabok. Tapos, saka ko naman ito nilampasuhan para yung mga di nakadikit na mga mantsa ay matanggal. Basahan nga palang ginamit ko dyan mga mare dahil wala naman akong mop. Kaya ito, basahan ang ginamit ko paglampaso dito sa sahig. Hanggang dito na lang pala ang video ko mga mare. Maraming salamat.